Tsaka talaga nang nakuha natin ano, tissue. Wala talaga, matinding pagkabigo.
Yun lang.
Wala eh.
Wala eh.
Ang tsaka ng tissue eh, hindi mapakinabangan eh.
Yun lang.
Iba yung naka, ano, iba yung nakita dun sa tindahan nila sa TikTok. Pagdating, iba ang itsura.
Yun lang.
Wala eh. Hindi mo malaman eh.
Wala eh.
Parang pangkawang gawa yun eh.
Ano ba?
Oo, oh, dapat pre, ganyan pre. Pati nga yung sa'yo pre.
Matibay natin.
Dapat kasi ganito yung dumating na, ganito talaga yung ano, dadating.
Oo, tsaka matibay.
Oo, mat- matibay tsaka malinis.
Mm, tsaka
Eh yung dumating madumi. Oo, yung dumating pre madumi. <laughs>
yun lang.
Madumi yung dumating. Hindi pa nga nagagamit, marumi na.
Mag-comment ka para malaman
Oo, hindi pa nga, hindi pa nagagamit, madumi na yung tissue.